Andito pa nga po kami mga kananay, hindi pa po kami umuwi ni Bella dahil nga po may isang oras pa kami na pwede pang maglaro ni Bella. Bago ko nga po pala ulit uh, ipagpatuloy ang aking pagkukwento ay please subscribe po muna po ulit kayo sa aking YouTube channel, uh, Mama and Isabella Vlog, ang aming buhay mag-ina. So ayun nga po, lumipat mo muna kami ni Bell ng ibang mapapaglaruan niya para naman masulit namin yung isang oras na nabayaran namin. Dito nga kami pumunta sa may mga laruan na nagtitinda-tinda at mga nagluluto-lutuan. Kaya dito ko siya hinayaang mag-ikot-ikot para naman ma-explore niya yung mga, ano ba yung mga iba-ibang mga mapapaglaruan dito. At para mas, mas lalong ma-enjoy naman niya yung paglalaro niya ng isang oras. Marami nga dyan naka, mga nakalatag na mga laruan na gulay-gulay, tapos yung mga prutas na pwede niyang paglaruan. Siyempre, yung mga pinagtatapon niya mga laruan, ako din naman din ang magpupulot <laughs> kasi nakakaya naman kung hindi ko din naman pupulutin yung mga tinatapon niya. So ayun na, so ayun na nga, bit-bit niya na nga yung dalawang laruan, itatapon niya na nga doon sa mga ano. So <laughs> nako, yun lang, hindi ko na mapupulot yun doon sa loob. Kumuha nga ako dyan ng basket para kunwari nag-grocery kami dalawa. Tapos siya yung pumipili kung ano yung gusto niya ipag-grocery. Ang kaso, nalilito siya kung kakainin niya ba to o ilalagay niya dyan. Kaya, kaya yan nga, oh, tinikman niya nga kung totoo ba talaga. <laughs> Ayan, ako po, tinikman na ng anak ko. <laughs>
Dito, Pipi, oh.
Doon na naman nga siya sa may loob ng mga nagluluto-lutuan nakapasok.
Bel, dito, oh. Nak. Dito, oh.
Dito nga ako na sa part na to natawa sa kanya dahil nga sa dahil nga sa marunong na siyang kumain at alam niya na yung mga pagkain, eh napagkamala niya tuloy agad dito na makakain niya. <laughs> Ayan, Diyos ko po. <laughs> <laughs> Hindi na nga nakatiis yung ang aking anak at sinubo na nga niya yung mga laruan na akala niya ay totoong pagkain.
Oh. Na. Ayan, order mo. Kuya.
Nakakatuwa nga panoorin kasi napaka-inosente nga naman talaga ng mga ganitong edad na mga bata. Yung lahat ng mga nakikita at nahawakan nila ay yung ini-explore nila sa mga sarili nila.
Mm. Bella! Bell! Am!
So ayan na nga, lumabas na, na din yung pagiging makulit ni Bella. <laughs> So ayan, ayan nga yung mga bagay na hindi na nga din natin makokontrol sa mga bata kasi nga mga bata naman talaga sila.
Ala ka
Yan naman talaga yung nature ng mga bata na kung paano sila maglaro.
Pinagtatapon mo yung laruan. Ala ka, Bella. Ang gusto kita, Bel. Iparaapon mo na, Bel. Oh, masayin ka na. Masayin ka na. Ala. Paraapon mo na.
Ayan, dito naman ulit siya nakapunta sa may mga ice cream, ice cream daw. Dito daw siya ulit, dito naman daw siya maglalaro.
Dahil nga tumatakbo din yung oras sa paglalaro ay lumipat ulit kami sa ibang mapapaglaruan ni Bell at dito nga kami napunta dito sa may ano, sa may jumping basket at dito, dito nga din kami naglaro ni Bella.
Lukso na. Jump! Jump! Dali, jump! Jump! Jump na! Lukso! Dali na! Jump! Jump! Jump naman!
Hanggang dito na lang po ulit ang aming vlog ni Bella. Meron pa po itong continuation sa kanyang paglalaro. Abangan niyo po ulit ang, kanya, ang aming paglalaro dito sa kiddizoona. Maraming salamat po. Bye-bye. Don't forget to subscribe sa our YouTube channel.